Ngayong araw po, welcome mga kalinding. So ngayong araw po tayo ay maniningil. Ito po yung mga sinisingil natin ay yung panahon pa ng pandemic na talagang napakakunat magbayad. Kaya in-schedule na lang namin, mga kalinding, ng tuwing Sabado kami maniningil doon. Ito ay arawan pero ginawa na namin Sabado. Eh, isineparate namin yung talagang magagaling magbayad, yung talagang kahit paano yung talagang nagbabayad. So yung talagang kunutan na halos laging walang wala at panahon pa ito ng pandemic, ginawa namin Sabado. At kahit Sabado in-schedule namin, kung minsan talagang nasisiruhan pa rin kami, wala talaga. Talagang itong may 10 katao ito, talagang napakakunat si. Sige, kalinding, daanan ko lang yung kapatid ko at ito yung aking driver. Tara. Outfit check, mga kalinding. So ayan, ito yung suot ko, mga kalinding. Ito pangdepensa sa araw o buhangin o sa hangin, at ito pangdepensa sa ulo. Importante importante itong helmet, mga kalinding. So ayan, hindi para sa mga pulis kundi para sa safety natin, mga kalinding. So ayan. Bebe! Ano yan? Bagong bili, bebe? Ha? Ah, si Mama. Ha, bebe? Saan si Mama, bebe? Ha? Ha, bebe? Oh, ayan si bebe. Habol lang habol sa ina, oh. Iyak nang iyak, oh. Mama. <laughs> Pag may nasingil, bibi, bibili kami ng maraming tsaki. Kung may masingil at mga bagulbulan yung sinisingil namin. Alis na kami, ma. Oh, ayan ang aking kapatid, kasama ko sa paniningil. Punta kami ng Labaw. <laughs> Siya yung driver ko ngayon. Singil kami doon sa mga kunutan, mga kalinding. Oh, ayan. Ayan. Tingnan natin kung magbabayad. <laughs> Dito sa kunutan. Mga kalinding, doon tayo sa dulo. Talaga napakakunat nun, mga kalinding. Samahan niyo ako mamaya doon. Doon tayo maningil mamaya. Ito po yung mag-ina. Oh. Sabado na nga, mga kalinding, dami pang pas. Diyos ko. Taon na ang binilang nito. Dito tayo, mga kalinding, sa isa na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kalinding, napakakunat.
Tao po. Si Nanay ano po?
Kay wala 100 lang ang kwarta ko. Palinigan ko sila sa oh, matumo na.
Ne, inilang mo na nito.
Si ano po, si manugang niyo po. Si Bikay. Sinabihan ko na po yun nung nag-usap kami dito na magbigay-bigay. Sabi niya po nawalan daw ng trabaho. Hindi po namin kasalanan kung nawalan trabaho. Ang amin po yung na ano, tagal na po baga. Sana kahit 100, magbigay man lang po siya. Napakatagal ng palugid namin sa inyo, ah.
Ay, tis, kasi pa ko, tis. Maribel! Tao ka na daw sa gato. Para may ribok. Ako ko na high blood pa lang ko.
Ay, ako man, madam. Ta, pabalik-balik man po kami digdi, yo. Harayoon man po digdi. Iyo, mayo pong talagang problema. Kung dawa paano, nagtatao man po. Ta, parehas man kita man po baga. Aram ko man po ang sitwasyon niyan.
Hindi ko aram ang notebook.
Ta dai man ko nag-aano kung gurano. Ang gusto ko, magtao dawa gurano po. Ta dai lang kami maanuhan.
Abo ko kang ribok ko, suko ta kay tama mo, mga ano man baga, ulay na yung marebo.
Iyo po, ta.
Ano, magandang ano.
Oo.
Kasi man nag-aano yan, kaya ang butang ko man yan.
Pahiram nga po ng ballpen at naiwan ko dun. Ano. May ballpen po kayo?
May buti kayo ba si Ate Marie?
Nandyan po sa kabila.
Ah,
Igwa pa kami dyan.
Igwa pa po.
Igwa pa dyan, please.
Igwa.
Si Risa.
Hindi ko po, ay, yung kapatid ko po nakakaalam. Ito lang yung kilala ko eh. Naandyan po.
Tanungin mo si Risa, pag alas 10 tapos na yung mga hulog dyan. Yung una, katiripon na yan. Kasi Lovely baga ko ito naghawak dito. Napunta na lang. Tapos nangyari na, inanuhan ni Mike. Diyos ko, nagkamali. Ate Risa, paanuhin mo kaming emergency, 2,000, 2,000. Pero dito pa lang ihulog sa araw-araw.
Sige po.
Iyo, pasensya na.
Opo, sige po. Oo.
Tapos, tapos na. Dai, magpasintro muna kami. Dai pa man yan.
Mga kalinding, pauwi na kami sa wakas. May natapos na kami isang customer. Yung sinasabi ko sa inyo, napakakunot sa dulo, nagbigay din naman sa wakas. 100 lang. Pagkatapos ng isang buwan, kabalik-balik namin, 100 lang ang binigay. <laughs> Pero okay na rin, para hindi sayang yung gasolina.